Kanina pagdaan ko rito, nakikita ko siya na parang kakilala ko siya. Kaya lalapitan natin. Tingnan natin kung sino ang ano na to. Pare! Pare!
Bago na po, pre.
Kilala mo ba ako?
Ah.
Ha? Tara.
Hirap ng buhay.
Kanina kasi, kanina pa ako padaan-daan dito. Nabiyaya ko eh. Sabi ko, kilala ko to, parang si Pare Bukol to. Kamusta ng buhay natin ngayon?
At pagkatapos ko nga po siyang kamustahin, ay nakipagkwentuhan muna ako, tanong muna ako kung ano nangyari sa kanya. At ang sabi niya, noong pandemic, umuwi siya ng probinsya. Noong pagkatapos nang makauwi na siya, nandun na siya sa probinsya, medyo hirap din siya dun sa buhay niya. Kasi tagtuyot, mga bitak-bitak daw ang lupa. Tapos yung bahay nila na nung pandemic naibenta. Kaya pagdating doon, halos yung mga kapatid niya na lang tinitirhan niya. Kaya lang mahirap din ang buhay. Kaya nahirapan din yung mga kapatid niya para sa kanilang mag-asawa. Kaya pagkatapos nun, umuwi siya rito sa Maynila. Iniwan niya sa Bulacan daw yung asawa niya. At ngayon, pakalat-kalat siya rito sa Fairview. Nagbabarker-barker diyan sa mga jeep. At pagkatapos nga, ito na nga yung buhay niya na pagkatapos sa magbarker. Pagdating ng gabi, kung saan saan lang siya natutulog. Gaya ngayon, na nasa tabing kalsada lang. At nag-iipon din siya para sa asawa niya na may sakit sa tuhod o sa buto. Kaya hindi makatayo. Kaya yung kanina, yung nakita niyo na hawak-hawak niya na nagatas, yun talagang yun ang isa sa pinaka-priority niya na maibigay sa asawa niya. At pagkatapos nga niyan, ay ibibigay ko na yung nakaya ko para sa kanya. Ayun guys, yung binibigay natin, ito yung mga bagay na wala din tayo, pero merong mas walang-wala kaya sa atin. Kaya masaya kahit papaano dahil kahit tayo ay wala, yung mga walang-wala pa kaya sa atin ay pwede nating abutan kung ano lang makakaya natin. Kasi kahit papaano, masiswerte pa rin tayo dahil mas nakakaangat pa rin tayo sa kanila. Kaya sa kanila dito na halos wala na talaga silang matakbuhan. Halos wala silang masulingan kundi Manghingi-hingi na lang dyan dahil wala na silang lakas para maghanap buhay pa, wala na tumatanggap sa kanila. Kaya sa lahat ng mga kasamahan ko dyan, kung sino makakita dito kay Bukol, Bukol ang ano kasi nito eh, ang pangalan nito. Hindi naman sinasabi na porsigihin niyo yung sarili niyo. Kung meron lang, magkusa na lang ba. Maraming salamat at ibibigay ko na yung pamasko ko sa kanya dahil mga nakaraan kasi meron ding mga natira dito sa kahit papaano nagkaroon din. Kaya ipamimigay din natin, ibibigay din natin ng kung ano ang meron din tayo. At habang kinukuha ko nga po yung pamasko ko para sa kanya, ay makikita mo at mababakas mo sa mukha niya yung tuwa na hindi basta-basta nakikita sa isang ordinaryong tao. Yung kahit na mga maliliit na bagay ay talagang nararamdaman ng tao na ibinibigay mo ng maayos, ibinibigay mo ng kusang loob. At makikita mo sa kanyang mukha, makikita mo sa galaw nila yung tuwa na halos hindi mapantayan. Sana sa pamamagitan ng maliliit na bagay na to ay maibigay natin sa kanila yung tuwa. Hindi lang sa just for fun, hindi lang sa good vibes, hindi lang sa yung nalilibang tayo. At matutuwa din tayo na makatulong sa pamamagitan ng maliliit na bagay sa ating kapwa. Kaya hanggang sa muli mga paps, maraming salamat sa panonood. Ito po yung Papi Moto at isang mapagpalang araw po sa ating lahat.